Parasitic worm naglakbay ng 4 na taon sa loob ng utak ng isang lalaki. Ito ay isang maliit na parasitic tapeworm native to Asia na maaaring maka-infect ng hayop at tao at magsagawa ng kondisyon na tinatawag na Sparganosis. Nakakadiri siya, no? Kapag uminom kayo ng maruming tubig, kumain ng buhay na palaka o masyadong napalapit sa iyong pusa o aso, ay maaari kayong maging host ng isa sa mga uod na ito. Kapag nasa loob na siya ng inyong katawan, itong si Spiro ay magmamigrate sa tissue o muscle sa loob ng inyong dibdib, abdominal wall, scrotum at pati sa inyong mga mata o utak. Ito ang nangyari sa isang pasyente sa UK na unang nagpunta sa mga doktor sa St. Thomas Hospital sa London noong 2008 para sa sakit ng ulo, sa mga seizures, memory loss at pagbabago sa kanyang sense of smell. Nakakita ang mga doktor ng kakaibang lesion sa kanyang utak sa pamamagitan ng isang MRI scan. Mas lalong nakakalito dahil gumagalaw ang lesion. Matapos matest ang lalaki para sa iba't ibang mga kasakitan ay nadiskubre nila ang maliit na tapeworm na ito. Buti na lang kamo at mula nang ma-diagnose ito ay mabilis ding napatay ang tapeworm salamat sa mga gamot. Ang pasyente ay nakapagsagawa na ng full recovery. Pero huwag kayong masyadong magpanik at mag-alala. May 300 kaso lamang na ganito ang nai-report sa buong mundo mula 1953 at ito ang kauna-unahang kaso sa UK.